Good morning, good morning guys. Ngayon ay uh, magtatanim tayo ng papaya mula sa kanyang uh, sanga. Ililipat natin yan. Bali, pinaugatan ko lang ito sa loob ng uh, dalawang buwan. Pakikita ko sa inyo kung paano. Ayan. Ito na yung ating uh, pinaugatan na sanga ng papaya. Nilagyan ko lang ito ng uh, lupa. Bali, hiniwaan ko lang ito dito sa kanyang uh, gilid para palabasin yung ugat. Nilagyan ko yan ng uh, sangat ng uh, konting kahoy para umangat siya. Para dito lumabas yung ugat niya. Ngayon, may makikita nyo yung uh, ugat dyan. May mga ugat dyan, kaya pwede na nating ilipat. Ililipat na natin. Yan, tatanggalin na natin para ilipat na natin to.
Ayan yung kanyang ugat. Tatanggalin lang natin yung mga dahon. Yan. Yan, tinanggal ko yung kanyang mga dahon para yung pagtubo niya, dito lang siya magpo-focus yung kanyang pagtubo. Para hindi gaanong ma-stress yung ating uh, halaman. Ayan, malala- malaki na yung kanyang ugat. Ayan. Ibabaon lang natin ito ng mga twenty, mga twenty centimeter. Pagkatapos, didiligan natin ito araw-araw para hindi ma-stress yung ating papaya.
Ayan, pwede na natin diligan. Mamumunga ito ng uh, mababa lang siya. Hindi na siya magpapakataas. Ayan, okay na ang ating papaya. Didiligan na natin para siya ay uh, hindi may stress. Mag-aantay lang tayo ng mga dalawang buwan at uh, babalikan natin. Damihan natin ng tubig dahil uhaw ang lupa na ito. Uhaw na uhaw yung ating lupa. Ayan. Lalagyan ko rin ito ng pampatibay para hindi magalaw yung ugat niya. Para hindi mamatay ang ating papaya. Lalagyan ko lang muna ito ng suporta niya. Para kahit humangin, hindi magagalaw-galaw yung ugat niya habang pinapatubo pa natin.
Yan na, matibay na. Antayin lang natin ito ng mga dalawang buwan. Titingnan natin yung kanyang progresibo, yung kanyang paglaki. Ayan, ito yung ating uh, papaya na itinanim. Mag-aantay lang tayo dito ng mga dalawang buwan at titingnan natin yung kanyang pagtubo. Sa ngayon ay uh, medyo mai stress pa ito dahil uh, bagong lipat. Matutuyo yung ibang parte dyan ng uh, yung kanyang mga sanga. Ayan. Nga pala, shout out sa lahat ng ating mga supporters dyan. Sa mga Team Legend, shout out sa inyong lahat dyan. Sa ating mga supporters. Kay uh, Chongshon uh, Recipe. Salamat sa inyong mga suporta. At uh, sa lahat-lahat ng mga sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Magantay lang tayo ng uh, dalawang buwan para balikan natin yung kanyang uh, magiging uh, progresibo. Ayan, ito na yung ating uh, papaya. Uh, pag namunga ito, hindi na ito magpapakalaki. Mga mababa lang siya kung mamunga. Dahil uh, galing na siya sa kanyang uh, puno. Salamat sa inyong uh, panonood. At uh, sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang update sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat!